Hi guys, my name is Hi guys, my name is Jucer Paul. I am YouTuber. I am vlogger sa Facebook and guys, may alaman ako ng bago-bago na video muni ang uh, ng uh, isa ka video ng uh, isa ka baba, isa ka lang, isa ka bata ng uh, tulon ng isa uh, uh, tulon ng isang uh, liso ng rambutan. Video, medyo funny siya. Ang nakita ko sa guys sa Facebook and sa guys sa Reels. Guys, i-open ko lang guys ang video ni guys. Dali lang guys. Oh guys, uh, are ang iya video ni ay Batang Ilonggo nakalunok buto ng rambutan. Video funny siya guys. I-open ni guys anong taon no video ah uh, super super funny iya iya video ni guys. I-open ko lang guys ah. Wait lang. Ano guys, open ko na guys.
Ang sika na punta ng tulon ko tasig.
Ay, di pugagit.
Ano nga nga bulong?
Ipa-doktor gina eh.
Surgery?
Uy, kay matubo na daan sunod tiyan mo.
Patay ako?
Uy.
Ano patay gid?
Isay ka kaon-kaon mo.
Ano na bulong gani?
Tapos kagit.
Ano nga bulong na siga na?
Uy, pakabalo na yan kay operahan ka na dapat yan.
Ano patay gid ni?
Dako-dako ah.
Oo?
Ay, di pugagit.
Ay, kita mo guys. Guys, kita mo guys. <laughs> Video video uh, super super funny guys ang isa ka bata ni mo ang batang Ilonggo nakalunok ng buto ng rambutan. Super super funny guys. Guys, please guys, subscribe my YouTube channel and please uh, follow my TikTok account. And guys, uh, ma-shout out to guys ang uh, shout out guys si Cute, shout out Janjan, shout out si M M, shout out si Darrell, shout out si Bernard, shout out si Jennifer, shout out si Mary Rose, shout out si Kinit, and shout out kay ang uh, maestra ko da si Ma'am Grace Ma'am Malata, shout out. And shout out gali si ngalan niya ni si ang akong ex-girlfriend da, si Queenie, shout out. And guys, thank you guys. And guys, oh.